Unang taon sa mataas na paaralan, nagsimula akong tumingin na magugustuhan, nagsimula akong mainggit sa katabi kong kaakit-akit, dinadagsa ng sulat, ako ang kanyang tagabuklat. Sa akin ay walang pumapansin, nakatayo at dinadaan-daanan lang din, nandito pero di nakikita, nasa harapan na pero lagpas ang mga tingin. Marami akong kapintasan at lalong di rin kagandahan, yun ang sinisi kong dahilan sa mahabang panahon ay walang kasintahan. Lumipas ang mga taon, sinubukang sarili ay baguhin, kalaunan ako'y tumingin sa salamin, malayo na ang aking narating. Masaya ako sa tagumpay na mitiin, tumingin ako sa paligid, wala pa din ni isang nakapapansin. Ano pa ba ang kulang? Sa pamantayan ng tao ay maganda na akong tingnan, wala na ang bakas ng sariling kinaiinisan. Ano pa kaya ang dahilan? Pinagtuunan ko ang aking sarili, ang mga hilig ko'y sinimulan, pinuntahan ko ang mga lugar na sa isip ko'y nakalarawan, nakita ko ang kasiyahan sa pag-iisa, malaya, may kumpiyansa. Saka bumalik siya mula sa nakaraan, isa sa mga saksi ng aking mga kakulangan. Siya yung tahimik na nahuhuli kong nakatingin, siya yung nag-ipit ng papel sa aking kagapitan na ang nakalagay ay maligayang kaarawan. Siya ang nagdeklara sa klase na ang gusto niya sa babae ay simple pero maipagmamalaki. Isang araw, tinanong ko siya ng bakit mo ako nagustuhan? Dahil ba nagbago ang aking kaanyuan? Sumagot siya ng noon pa man, ikaw ay akin nang sinusubaybayan, may aking talino at kabaitan. Gusto ko ang kakaiba mong ngiti at ang buhok mong pinapahid ng hangin kapag naghihintay ka ng sasakyang pauwi. Pagkatapos kong maduwag ay nakita kitang muli, lalo akong nabighani nang malaman kong mahal mo na ang iyong sarili. Noon man ay wala akong napansin alinman sa mga kapintasang bigay sa'yo ng iyong paningin.